Mabiyayang araw, mga kakwentuhan. Masayang bagong taon, masayang bagong kaisipan. Masaya tayong lahat dahil bagong taon, hindi ba? Ano nga ba ang bago ngayon? Ano nga ba ang magagandang bagay na bumungad sa iyo sa unang araw ng bagong taon? Maganda man o pangit ang sumalubong, ipagpasalamat pa rin natin to sa ating Diyos dahil muli binigyan tayo ng panibagong taon. Gusto ng Diyos kasi lahat ay mabago sa bagong taon. So happy ka ba ngayon? Siyempre happy tayo. Salamat sa bagong buhay, bagong umaga, at bagong kaisipan. Ano naman kaya ang bago na maibabalik mo o maibibigay mo sa ating Lord? Well, actually, wala naman siyang kailangan, hindi ba? Sa kanya nga galing lahat ang mga tinatamasa natin, no? Tinatangkilik natin. Pero siyempre, meron din para sa kanya, hindi ba? So, i-level up natin yan dahil 2024 na. Kung nararamdaman mo sa panahon ito, successful ka at masaya ka, well, ipagpasalamat mo sa ating Panginoon Diyos yung mga provisions na binibigay niya sa ating buhay. Lasapin ang ganda at sarap ng buhay dahil masaya ka at masasabing you are totally successful in life. Hindi sa material na bagay ang sukatan ng pagiging successful. At kung mayaman ka at masaya sa buhay na marunong makipagkapwa-tao, well, doble-doble ang tagumpay mo. So let us rejoice with the success of others. Kung marunong kang makipagkapwa, successful ka na dahil marunong kang makisama. Gawin ang nararapat. Kung ano kasi ang panukat na ginagamit mo sa iba, ay siya rin panukat na gagamitin sa iyo. Sabi nga ni Pastor Ed Lapiz, if you did the action, God will give the reaction and God will bless you more. Tanggapin ang mga bagay-bagay na hindi mo kayang kontrolin at ang Diyos ang sasagot sa iyo. Well, salamat kakwentuhan sa maikling oras na inilaan mo. Kung nagustuhan mo naman ang maikling video na to, baka naman pwede mo i-share, i-like, at pwede ka rin mag-subscribe sa ating YouTube channel, KoyangJoelP. Dakal a salamat. Maraming salamat po. Bye-bye!